Hello Pilipinas! Naranasan niyo na bang magalit? Yung matinding matinding galit. Ano ba ang nagiging resulta ng galit? Maraming pwedeng maging resulta ng galit. Natatandaan niyo yung nangyari sa Antipolo, yung road rage? Dahil sa galit, sa matinding galit, nagkaroon ng sakitan. At hindi lamang sakitan, nagkaroon ng pagkawala ng buhay. Merong namatay dahil sa galit. Kaya nga mahalaga na maintindihan natin kung ano ibig sabihin ng galit. Kasi kapag hindi natin ito naiintindihan, ito ay totoong pwedeng magdulot ng negatibong resulta na maaari mo ikapahamak o maaaring ikapahamak ng iba. At kapag naintindihan natin ang nature, saan nagmumula ang galit na ito, tayo ay magkakaroon ng control dito. Mas makokontrol natin ang behavior natin, mas makokontrol natin ang behavior natin. At yun na nga nangyari doon sa Antipolo. The more na pinipigilan sila, inaawat sila, the more na nagliliyab ang damdamin, nag-uumalpas ang galit na nagresulta na nga sa sakitan. Ang emosyon ng galit ay nagmumula sa iba-ibang klaseng impormasyon na ipinifeed natin dito sa ating utak. So, ang information ay nagmumula sa mga karanasan, sa ating mga natutunan, sa mga napapanood natin sa T V, napapanood natin sa mga kapitbahay, napapanood natin sa komunidad. So, paano na lang kung ang information natin ay puro negatibo? Galit, away, sakitan, patayan. So, yun yung information ko. Ang problema, hindi ito nababalanse na iba pang klaseng information na kung saan kapag ako ay nakante, ako ay kakalmado. Kung kapag ako may, may sumigaw sa akin, hindi ko kinakailangan sumigaw. Information pa rin yun. Ngayon ulitin ko, paano ko na lang kung lahat ng information mo puro negatibo? Kaya pag napunta ka sa isang sitwasyon, tulad na nangyari sa Antipolo, so, ang information mo na nahuhugutin mo sa utak mo, dahil nakanti mo ako, ay nasira ang pagkalalaki ko. O, dahil nasira ang pagkalalaki ko, kinakailangan kong gumanti sa kanya upang ipakita na talagang lalaki ako, lalaban at lalaban ako sa iyo. Ang galit ay hindi lamang mga negative thoughts, mga negative information, mga irrational thoughts natin, o mga negative mindsets natin. Ang galit ay nagsisimula sa ating katawan. Dahil kapag tayo nagagalit, nagbabago ang chemistry, nagbabago ang dynamics. Ang mga chemicals natin ay kung saan-saan saan nagpupuntahan. Ang pagtibok ng ating puso ay bumibilis. At kapag bumibilis ang tibok ng ating puso, Tumataas yung ating blood pressure. At kapag tumataas ang blood pressure natin, nagbabago yung supply ng oxygen natin sa ating utak. At ang lahat ng dynamics na ito ay sumusuporta sa ating mga negative thoughts. So, nagkakaroon ng ugnayan ngayon ng negative thoughts natin at ng katawan natin. Umaayon silang lahat. At ito ay nagbibigay ng dahilan para magdesisyon tayo ng mali. Kaya nga doon sa napakagulong sistema na nangyayari sa ating isipan at sa ating katawan at sa ating utak, totoo yung sinasabi ng iba na nagdidilim ang kanilang isipan, nawawala sila sa kanilang sarili. Dahil nga gulong-gulo ang sistema ng iyong isipan at pagkatao, gulong-gulo ang sistema ng daloy ng oxygen, ng chemical sa iyong katawan. Kaya tayo ay nakakagawa ng isang maling desisyon sa ating buhay. Kaya ang lesson ngayon, kapag ikaw ay nasa sitwasyon na galit na galit ka, ikaw ay nasa pinakatugatog ng iyong galit, huwag na huwag kang gagawa ng desisyon dahil maaring ikapahamak mo ang paggawa ng desisyon kapag ikaw ay nasa ilalim ng matinding galit. So ano ang gagawin kapag ikaw ay nandoon yung awareness mo ang galit ka? Ano ang mga unang-unang dapat mong gawin? Unang dapat mong gawin, lumayo ka. Lumayo ka sa environment nag, na nagbibigay ng stimulus sa iyo para magalit ka. Magpalamig ka. Lumayo ka doon sa lugar na nagtitrigger sa iyo para magalit ka. Ang susunod mong gagawin, kapag lumayo ka na doon sa sitwasyon na yon, huminga ka ng malalim. Gaya ng sinasabi ko kanina, nadideplete yung ating oxygen, nawawala sa balanse ang functioning ng ating utak. Huminga ng malalim just for one minute. Okay? Inhale and exhale. At babalik ulit yung daloy na tamang daloy ng iyong dugo, yung supply ng oxygen sa iyong utak. At kapag ito ay nabalik muli, babalik yung iyong katinuan sa pag-iisip. Sa paghinga mo ng malalim, at isipin mo rin yung pinakaimportanteng tao sa buhay mo. Asawa mo, anak mo, mga mga magulang mo. Dahil kapag ikaw ay gagawa ng isang maling desisyon, sasabihin mo sa sarili ko, no, hindi ako gagawa ng maling desisyon dahil pag napahamak ako, mas, mas malaking problema. Mas gusto ko pang tawagin akong duwag, masisave ko naman ang pamilya ko at ang buhay ko. At yung pinakalas, magdasal ka. Kung sino man ang Diyos na pinaniniwalaan mo, magdasal ka, magabayan ka.
Na itama kung ano ang dapat itama, bigyan ka ng mas malalim pang pagpapasensya at gabayan ka sa iyong pagdedesisyon. Gabayan ka na hindi ka mapahamak. Isang taimtim na panalangin, siguradong gagabayan ka ng Diyos. Kaya kailangan mo lamang tumawag sa Kanya at humingi ng tulong. Sa katapusan, ang pinakaimportante, hindi maiiwasan ang galit. Bilang tao, parte yan ng ating buhay. Pero nangingibabaw pa rin ang kapangyarihan ng ating pagiging tao. Nangingibabaw pa rin ang ating kaluluwa. Nangingibabaw pa rin ang ating puso. Higit sa galit ay pagmamahal. Higit sa galit ang respeto sa sarili at respeto sa kapwa. At higit sa galit ang pananampalataya sa Diyos. Salamat.